Hello guys! Kain tayo ng mais. Sweet corn po ito. Ito po yung paborito namin ni Roger pag meron talagang display ito sa kuan ba, grocery. Kung mag-grocery kami, bibili kami. Pero minsan kasi walang display or magka-out of stock kaya hindi kami makabili. Pero ito talaga yung <laughs> paborito namin ni Roger. Pareho kaming gusto ito. Yung sweet corn. Samahan niyo akong kumain guys kasi mag-isa lang ako dito. Snacks to guys. Nag-snack ako kanina ng pan nung nag-usap kami ni Roger. At naisipan kong lutuin ito para makain ko kasi the other day ko to nabili kaya kailangan ko na ding lutuin para fresh pa. Maano kasi to masira pag matagalan, no? Matagalan na hindi lutuin. Masarap at matamis. Medyo masarap ito guys kaysa sweet corn na tanim ni Mama dun sa bukid. Medyo ano man yun, matigas-tigas yung sweet corn ni Mama doon or iba talaga ang lasa kaysa nito. Yung ano ba, yung tinda sa mall. Masarap man yun pero hindi talaga kasing sarap nito. Ito kasi medyo malambot at saka matamis. Pinakita ko ito kay Roger kanina ba? <laughs> Sabi niya na miss na daw ito. Pag malapit naman siyang babalik, pag mag-grocery ako, bibili ako ng ganito. Meron pa mang isa natira. Hindi ko niluto, di ba dalawa yun? Itong isa pinutol ko para magkasya sa kaldero namin. Isa lang yung niluto ko today. Kaya bukas naman yung isa. Maganda kasi ito guys, yung sweet corn ba o yung mais sa katawan natin. Kaya bumibili talaga ako nito. Medyo mahal-mahal ito guys sa mall. Ito, dalawa ito. I think nabayaran ko 87 pesos. Yung per kilo nito, I think, kung hindi ako nagkamali, 150 pesos. So guys, tapusin ko na lang ito mamaya. Ay, mag-edit muna ako ng video. So thank you for watching. Bye! We love you. God bless everyone. See you in my next vlog. Bye-bye!